Mother, halika na, mother. Shout out pictures ng Palawan. Hello. Camera na ko, baka mag-viral na naman ako. Ayan guys, nandito tayo sa Pasay City Branch na kung saan ako napakaraming tao. Shout out sa mga customers sa Diwata Pares, Pasay City Branch. Ayan, happy birthday ha. Sana hindi mo palas yan. Charing lang.
Oy, from Pampanga.
From Pampanga, shout out. Nako, ang lalayo ng mga viewers natin. O, dito tayo sa mga Marites. Dito tayo. O, ano yung Marites? Kumusta yung kapit? Palawan! Kumusta yung kapitbahay natin doon?
Ay, okay. Ay, na, live na. Ano mo na, dali na. Video mo. Happy birthday.
Happy birthday!
Ano mo na, dalian mo.
Sige.
Hi! Sa ating video. Wait lang. From Palawan.
Asan ang camera?
Teachers from Palawan.
O M G, ako na, ako na, ako na.
Oh, mother, halika na, mother.
Shout out pictures ng Palawan. Hello!
Sinadya lang namin yan dito, ah.
Ayan, thank you so much.
Hello po, Davao.
O, Davao, asan ang mga Bisaya?
Ah, kami, Bisaya.
Ayan, Bisaya. Shout out sa mga Davao, basta, basta mga Bisaya, mga Bisaya, no? Mga Bisaya. Dai, no? Char lang.
Huwag niyo makalimutan ng Batang Quiapo.
Salamat, Diwata. Ang dami, ang dami pa namang camera na ko, baka mag-viral na naman ako.
Ma'am.
Saan ba? Okay, sige, na naman iniman sa Masbate. Akin na, ako na hawak, mother.
Ikaw naman.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Ikaw naman, ma'am. Ikaw naman.
Okay, mother. Asan si mother?
Masbate pa po kami, Masbate pa.
Isa pa, isa pa. Dito si mother. Okay, go na. <laughs> Okay, dito naman. Saan ba?
Happy, happy, happy birthday!
O, dito naman. Shout out.
Happy birthday!
O, kuya, huwag mo naman harangan. Okay. Sige, saan tayo?
Last one pa, ano, greet sa piyesta sa Guiuan, Eastern Samar. Wait lang.
Guiuan, maupay nga patron sa iyo diyan sa Guiuan. Shout out.
Thank you.
Asa na? Asan camera? Nahihilo ako.
Video pala yun. Gwapo pala ito sa Diwata.
Okay, okay, okay. Wait lang. Asan ba tayo?
Style. Kami, nakuha mo ako. Idol, gwapo pala. Idol ah.
Ala ka! Sinong gwapo? Baka maganda.
Maganda ka.
Oh, ikaw.
Hello, picture, picture.
Oh, picture, picture. Sige na. Isa kay Idol Diwata.
Ayan guys, nandito tayo sa Pasay City Branch na kung saan ako napakaraming tao. Shout out sa mga customers sa Diwata Pares, Pasay City Branch.
Gwapo ah. Kain. Oh,
Sana. Okay, dito naman tayo.
Oh, ito, ito, ito.
Dito naman tayo, dito naman tayo. Picture, picture. Ba't mo yan na halay? Last mo na ito. Charing lang, joke lang. Sige, sige.
Ah, di, ito, ito.
Sige, prop. Asan ang camera natin, prop?
<laughs> Nakalimutan na. Nakalimutan na. Ayun.
Okay. Sige, papasyal. Sige, asan ba? Sige.
Shout out sa Lagramado family.
Lagrimada pamiri sa Guiuan. Diyos ko, shout out sa inyo dyan. Tagi man nagsantap gas.
Mag-uli na.
Tagi ang gas Guiuan, happy fiesta. Sige, go. Oh, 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 oh.
Galing pang Mindanao.
Galing Zambales. <laughs>